So, happy morning mga kainday. Maupay nga aga. Happy and Monday. Happy and Monday tuloy. <laughs> Hindi malam ko na takigaya kan balita mga kainday. Maupay nga aga. So, yan na nga adlaw mga kainday. Ada kay damo tak tiripigon. Nanlukot ako aga-aga pa mga kainday. Pinanmamalas na inday. At least, nakag-exercise inday. Bisan la adi habalay pangios-gios, exercise na gyap mga kainday. Ada kay may nagminaupay. Ay mga kainday, nakakasyak talaga. Nga tanan nala naghahataas mga kainday. So adi namon mga kuan <laughs> babayarin kada bulan mga kainday. So kataas tam electric mga kainday. So diri gad ladog as in medyo taas ya guti. So four hundred plus mga kainday. So kita pastilan makalilisang maninin mga kainday. Waray na gud ni sinisiring nga magmi-minus. <laughs> Puro gud na nahataas. Balito mga kainday, ara kay samtang kita baga magkukuan, manlulukot ak ani mga kainday. So look. Nakag-start na gad ako adi didi. Nauna ko ata adi. Ginuna ko ito mga kainday, panlukot. So amo ito ta akong bagayan na buruhaton mga kainday. So lokot-lokot mintras kuan pa. Mapait panahon <laughs> na di nagpaparaso balitaw ato gyapon na nakong ginsampay kakulop anak ginlabhan. So for the go inday panlukot. Medyo dalamuay niya mga kainday nga akong baga lukoton. Second batch na yun. Damo talaga. Pero medyo talaga kami nawawarayan yung kuan. <laughs> Bunakan. No, ko pastilan. Sige, normal man la ito mga kainday. Normal la ito. Kay manliliwan, manlalaba. So, amo ito mga kainday. Ano man mga kainday, susugaron ko laan eh. Kay baga, halaban na ta akong baga video. Adi mother. <laughs> Adi mama. <laughs> Adi mama, una kuno niya may kukaistorya. So ano man mga kainday, damo salamat. Kay humanong kula adi mga kainday, di naman adi may akay. Hagad na inday, makarigo pa inday. Mapaso mga kainday. Thank you Lord. Tagan mo kami mga panahon. Makakapanmaragap kami ta mga sinampay mga kainday ano. So ingat lang po tayo mga kainday. See you on my next one. God bless you mga kainday.